Ang tatlong munting baboy ay napakasaya sa araw na iyon. Nagbalot kasi ang inang baboy ng masasarap na pagkain sa mga basket dahil magpipiknik sila sa tabi ng lawa. Mag-iingat kayo! Umuwi kayo bago gumabi, ha mga bata?
Opo, nanay!
Tuwang-tuwang nagtungo ang mga munting baboy sa tabing lawa. Kumain sila at nagsaya. Ngunit hindi nila alam na pinapanood sila ng gutom na lobo sa likod ng mga puno.
Hindi isa, hindi dalawa, kundi tatlong baboy.
Inantok ang mga baboy pagkatapos kumain, kaya nahiga muna sila at umidlip. Sinamantala ito ng lobo. Dahan-dahang lumapit sa kanila ang tusong lobo. Gamit ang manipis na sanga, kiniliti niya ang tenga ng bunsong baboy.
Alis nga, langaw.
Binubugaw ni Gurki ang akala niyang langaw, pero kinikiliti pa rin siya ng lobo. Sa huli, pagdilat niya, nakita niya na isa palang malaking lobo ang nangingiliti sa kanya.
Gising! May lobo!
Nang magising ang dalawa pang baboy at nakita ang lobo sa harap nila, mabilis silang tumakbo palayo doon. Hindi naman nagmamadali ang lobo na mahuli ang mga baboy dahil iniisip niyang hindi sila makakalayo sa maliliit nilang paa at dahil malalaki naman ang mga paa ng lobo. Nakita ng mga munting baboy ang isang malaking puting palasyo. Inisip nila na kung magtatago sila doon, hindi sila mahahanap ng lobo. Pinasok nila ang kamangha-manghang hardin ng palasyo. Ang may-ari ng palasyong ito ay ang magandang si Snow White. Habang nakikipagkwentuhan ng prinsesa sa mga ngaso, napansin niya ang pagpasok ng mga baboy. Nakita sila ng mga ngaso at nang hahawakan na niya ang palaso, pinigilan siya ni Snow White. Dahil gusto ni Snow White tulungan ang mga baboy, sinundan niya sila. Mga baboy! Hintay! Ngunit sa takot ng mga baboy nang makita nila ang mga ngaso, hindi nila napansin ang pagtawag ni Snow White sa kanila. Habang natataranta sila kung saan magtatago, napadaan sila sa tatlong pinto na may magkakaibang laki. Ang maliit na baboy na si Gurki ay pumasok sa maliit na pinto. Ito ay silid ng mga laruan. Lahat ng uri ng laruan ay nasa lahat ng dako. Si Torky naman ay pumasok sa gitnang pinto. Ito ay silid aklatan. Kahit saan ay puno ng libro. At si Porky ang pumasok sa pinakamalaking pinto. Ito ay silid kainan. Sa loob ay may isang malaking mesa na puno ng iba't ibang uri ng pagkain. Samantala, ang lobo na sinusundan ng bakas ng mga baboy, nakapasok siya sa palasyo nang hindi nakikita ng mga ngaso na nasa hardin. Narating niya ang maliit na pinto habang hinahanap niya ang amoy ng baboy sa palasyo.
Alam kong nandyan ka, Piggy. Buksan mo ang pinto. Kung hindi, ay hihipan ko kahit nakakandado pa yan.
Nang marinig ni Gurki ang boses ng lobo, sa takot ay nagtago siya sa gitna ng mga laruan.
Hindi! Hindi mo magagawa yun.
Kaya hinipa ng lobo ang pinto. Bumukas ang maliit na pinto. Nagsimulang tumakbo si Gurki sa mga laruan.
Tulong!
Muntik nang mahuli ng lobo ang maliit na baboy. Ngunit nakatakbo palabas ng kwarto si Gurki at pumunta kay Torky. Pinapasok agad ni Torky ang kapatid. Nang sabihin ni Gurki sa kanyang kapatid na nasundan sila ng lobo, nagyakapan sila sa takot. Lumapit ang lobo sa harapan ng gitnang pinto.
Alam kong nasa loob kayo, Piggies. Buksan ninyo ang pinto. Kung hindi, ay hihipan ko hanggang mabuksan yan. Mas malaki ang pintong yan. Hindi mabubuksan ng hihip mo yan.
Kaya humihip ang lobo. At ganun din, nabuksan ang gitnang pinto, nagtakbuhan ang magkapatid na baboy at hinabol sila ng lobo. Mahuhuli na sana sila ng lobo, pero mabilis na nakalayo sina Torky at Gurki at tumakbo papunta sa kuya nilang si Porky. Pinapasok ni Porky ang mga kapatid niya at mahigpit na isinara ang pinto. Sinabi niya na doon ay ligtas sila, na hindi kaya ng lobo na sirain ang napakalaking pinto. At naroon na nga ang lobo.
Alam kong nasa loob kayo, Piggies. Buksan ninyo ang pinto. Kung hindi, ay hihipan ko hanggang mabuksan yan.
Sa takot ay nagtago sa ilalim ng hapagkainan ng mga baboy at humihip ang lobo. Ngunit hindi nabuksan ang malaking pinto, kaya humihip ulit ang lobo. Matatag ang pinto, buo ito at hindi nawasak. Nang sisipain na sana ng lobo ang pinto ng buong lakas niya, dumating si Snow White.
Hoy, Lobo! Lubayan mo ang mga baboy at umalis ka sa palasyo ko.
Galit na galit siya kay Snow White na nagpapaalis sa kanya sa palasyo. Pinakita niya ang matutulis niyang mga kuko. Naisip niyang kainin muna ang prinsesa at pagkatapos ay ang mga baboy.
Nang susunggaban na ng lobo si Snow White, dumating ang mangangaso. Naramdaman niya na may panganib, kaya pinana ng mangangaso ang mabigat na kurtina ng palasyo na nasa ulo na ng lobo. Sakto na sa lobo ito bumagsak.
Tulong! Ano to? Napakabigat naman nito. Hindi ko maalis.
Kahit anong pilit ng lobo, hindi siya makagalaw sa bigat ng kurtina. Sinamantala ito ni Snow White, binuksan niya ang malaking pinto gamit ang susi at nilapitan niya ang mga baboy na nagtatago sa ilalim ng mesa. Sinabi niya sa kanila na nahuli na ang lobo at ipapatapon niya ito malayo sa palasyo. Lumabas ang mga baboy at tuwang-tuwang niyakap si Snow White.
Woohoo! Salamat! Ikaw ang bayani namin! Bayani si Snow White!
Mahigpit na tinalian ng mangangaso ng lubid ang lobo at iniwan ito sa pinakadulong bahagi ng kagubatan. Sa ganito nagsimula ang pagkakaibigan ni Snow White at ng tatlong munting baboy na magtatagal magpakailanman. At ang lobo na nasa pinakamalayong sulok ng kagubatan, napagtanto niya na siya rin ang napahamak sa kanyang kasakiman.
Adisebaba.